Yo! What's up mga kayupips? Authentic batil patong ba ang hanap mo? O baka naman halo-halong papawi sa panahong tag-init? Tara! Samahan niyo ako, food trip tayo niyan. Andito nga pala tayo ngayon sa may M R B Building thirteen. Malapit sa Petron kung saan natin matatagpuan ang Inang's Batil Patong na nagluluto ng espesyal at masarap na authentic batil patong. At talagang makakasigurado ka na ang mga ingredients nito ay talaga nga namang pulido at masarap. Dahil ang mga sangkap nito ay in-order pa nila galing Tuguegarao. Kaya nga naman pag natikman mo ang batil patong nila dito, sigurado akong hahanap-hanapin mo to. Dahil din sa original na estilo na pagluluto nila ng batil patong. Kaya nga sigurado akong hindi masasayang ang pera mo dito dahil sa dami ng servings ng batil patong nila dito. Kaya siguradong uuwi ka ng busog at masaya. Yun! Eto na nga pala yung order natin mga kayo pips. Umorder nga pala tayo dito ng jumbo size nila na nagkakahalaga ng one eighty pesos. At yung special nila na nagkakahalaga ng one twenty pesos. At siya nga pala meron na rin sila dito binibentang halo-halo na may special pang leche flan galing Tuguegarao. Hindi ka nga naman talaga mapapahiya sa sobrang sarap ng halo-halo na to at pulidong-pulido pa sa dami ng laman. Na sigurado akong papawi sa pakiramdam mong mainit. Tara, food trip na!
Nandito na yung in-order natin na batil patong na jumbo.
Hindi na ako kumakain.
Kita nyo naman, oh, meron siyang uh, Vigan longganisa, lechong kawali, uh, atay, at Shanghai. So, ano pa bang hinihintay natin? Tikman na natin. At siya nga pala, kung hindi ka malakas kumain at baguhan ka lang sa pagkain ng batil patong, meron rin sila dito na halaga lang ng one twenty pesos. At sakto siya sa pang isang tao. Kitang-kita nyo naman, oh. So ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito. O paano guys, titikman ko na to. May ginawa na pala ako dito ng sauce na meron suka, may toyo at may sibuyas. At ito rin yung egg soup nila. Kita nyo naman yan, oh. Ay. So, tingnan nyo yung egg nila, oh. Malasado malasado lang, oh. Pag iniiwa mo talaga, oh. Uh, sulit. So, tingnan natin yan.
Ilan ba kanta sa Manila? Bibi. Ilan ba kanta?
Oh, eto na mga kayo pips. First bite.
May pinadala na sila dun pre. May pinadala na sila dun.
Mm.
Mga galing dito.
Pwede ka nakaten ng meeting ng Sabado, no? Dalawa manggagaling sa territory ni si ano, siyang malilipat eh.
Mm.
Si Nick tsaka si Ito dalawa kay Sir Gino, dalawa kay sa inyo din dalawa.
Alam niyo yung itlog na malasado? Talagang sulit na sulit siya.
Ilan, ilan kayo?
Ang sarap. Tapos yung kakaluto ng batil nila dito. Talaga naman hindi siya ganun kaalat. Tamang-tama lang talaga sa timpla. Tsaka yung mga, kita mo naman yan yung bean sprout niya.
Dalawa kayo makukuha kay ano, mapupunta kay Sir Maggie.
Tsaka yung Bicol longganisa. The best na the best talaga. So ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito at subukan nyo yan.
O, di ba? Ang solid. Ano naman kaya masasabi ng tropa natin sa halo-halo?
Mm. Panalo.
Sarap niya na. Magkano lang yan?
Uy, eighty pesos lang to. Dito lang yan sa Inang's. Kaya tara, punta na kayo. Mm. Sarap.
Sa ating mga kaibigan dyan, mga kapansit na mahilig kumain ng long life dyan. So sa gustong matikman ng Enang's Pansit Batil Patong na delicacy ng Tuguegarao City, pumunta po kayo dito sa aming pansiteria dito sa Taguig City, ang Enang's Pansit Batil Patong and Pansit Cabagan. Sa mga nagtatanong po, kami po ay located dito sa M R B Condo, Building thirteen, Barangay Ususan, C five Taguig City. Pero mas well-known po kasi or landmark niya is C five Petron or Diego sila. Nag-open kami dito sa Taguig branch kasi meron kami dalawang branch which is Mandaluyong. Dito sa Taguig is open po kami ng eight A M to seven P M. Sabihin ko na rin po sa ating branch dyan, hi sa mga taga Mandaluyong, Quezon City at saka sa area ng mga malalayong lugar sa Maynila. Meron po tayong Mandaluyong branch sa Barangka Drive, corner Talayan Street, which is open eight A M to eight thirty P M. So, both authentic po, kami po din po ang nagpo-provide at may-ari doon sa Mandaluyong branch. Sa lahat ng mga followers ng ating mga vloggers dyan, welcome po kayo dito, all the vloggers here, even ang aming mga hili, mga mga mahilig mamansit. Welcome po kayo dito. Try this one. Why not to check it out? Ang authentic na pansit batil patong ng Tuguegarao. Bye!